Guys, tingnan si Duday, oh. Oh, napakaangas. Bakit ka nakaganyan?
Kasi meron kaming sayaw bukas.
Bukas?
Ah.
Ah, sayaw.
Awa.
Ah, sige. Pag ito na shoot ko, isasample mo ngayon yung sayaw mo bukas. Ah, <laughs> shoot ko, ah. Ah! <laughs> Sample. Oh, ito, tingnan niyo yung ano, outfit check natin si Duday, guys. Outfit check. Fit check! <laughs> Dahil na-shoot ko, sample ka. Oh, sample, sample ah. Paano ba yung sayaw mo? Sige, patingin.
Parang bukid.
Ah, parang bukid yung tugtog nyo. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Parang
Parang bukid. Nalilipad-lipad sa gitna ng daan. Papagaspas para tapi tandang parang.
Okay, tama na yun. Para bukas na lang. Bukas, bukas. Panoorin natin bukas si Duday, guys. Yung sayaw niya. Punta tayo sa school niya. Anong oras ba yun?
Alauna.
Alauna. O, sige, pupunta tayo doon na alauna, guys. Tingnan natin yung sayaw ni Duday bukas! Pag ito na shoot ko, i-comment nyo guys kung bagay ba kay Duday yung suot niya. Okay, game. Ah! Comment nyo guys kung bagay ba sa kanya. Kung ako magko-comment, i-comment ko, bagay.
Pag ito shoot ko, magla-like yung mga meron din sayaw sa school.
Oo nga, madami ngayon yan, no? Mga nagsasayaw sa school. O, sige. Ay! <laughs> I-like mo na din, tas i-follow mo na din, no?
Yeah.
Like and follow!